Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 19, 2024, Huwebes, at tayo ay nasa ika-4 na araw ng ating Simbang Gabi. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Hukom, chapter 13, verses 2 to 7 and verses 24 to 25. Noong mga araw na iyon, sa bayan ng Zora ay may isang lalaking Manoa ang pangalan, kabilang sa lipi ni Dan. Ang asawa niya ay hindi magkaanak. Minsan, napakita sa babae ang anghel ng Panginoon at sinabi, "Hanggang ngayoy wala kang anak. Ngunit hindi magtatagal, maglilihi ka at manganganak. Mula ngayon ay huwag kang iinom ng anumang uri ng alak ni titikim ng anumang bawal na pagkain. Kung maipanganak mo na siya, huwag mong papuputulan ng buhok, pagkat mula pa sa kanyang pagsilang ay itatalaga na siya ng Diyos. Siya ang magsisimulang magligtas sa Israel mula sa mga Filisteo." Ang babaeng lumapit sa kanyang asawa at kanyang sinabi, "Napakita sa akin ng isang propeta ng Diyos, parang anghel. Kinikilabutan ako. Hindi ko tinanong kung taga saan siya at hindi naman niya sinabi kung sino siya. Huwag daw akong iinom ng alak, ni titikim ng anumang bawal na pagkain, pagkat ang sanggol na isisilang ko'y itatalaga sa Diyos. Dumating ang araw at nanganak ang asawa ni Manoa. Lalaki ang sanggol at pinangalanan nilang Samson. Lumaki ang bata na patuloy na pinagpapala ng Panginoon. Ang Espiritu ng Panginoon ay lumukob kay Samson. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Kaapat na araw na po tayo natin pagsisimbang gabi at nawa ay natutunghayan natin at nasusubaybayan ang mga kwento ng ating kaligtasan, no, kung saan ating ginugunita ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. At sa araw na ito, no, mula sa Aklat ng Mga Hukom, ito yung kilala rin naman natin, no, ang kwento tungkol kay Samson na siyang naging tagapagligtas sa mga Israelita noon, nung panahon na sila ay sakop ng mga Filisteo at itinalaga siya para maging tagapagligtas. Pero dito nga, yung proseso po, no, na pagpapahayag o pagpapakita ng anghel dito sa mag-asawang ito na sina no, itong si Manoah, no, at ang kanyang asawa ay pinagkalooban na ng anak, at nang magbuntis o maglihi ang asawa ni Manoah ay mayroong mga ilang mga instructions, no, ibinigay para maprotektahan at mapangalagaan ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Sinabi nga na huwag siyang iinom ng alak o ng anumang bawal na pagkain. So maganda mapaalalahanan, no, lalo na ang mga kababaihan dahil nga siyempre nasa inyong katawan, sa loob mismo ng inyong katawan, nabubuo ang isang panibagong buhay, buhay o tao na maaaring mayroong maganda at mayroong nakalaan, no, na plano na naghihintay sa kanya mula sa Panginoon. Kaya kailangan pangalagaan, kailangan protektahan dahil no, mahalaga ang buhay. Kaya minsan nakakalungkot po na kapag may nakikita tayo na mga babae na buntis, tapos umiinom, naninigarilyo, na para bang hindi, yung bang hindi naiisip kung ano yung pwedeng maidulot nito doon sa bata sa kanya sinapupunan. No? Kung yung mga parang hindi nagiging sensitive sa magiging kalagayan ng bata. Kaya ngayon, di ba, minsan magtataka tayo na bata pa lang mayroon ng sakit sa puso, sa kung anumang sakit sa baga, o minsan merong deformities, merong problema, no? Sanggol pa lang ay matindi na yung kanilang pinagdadaanan, no? Na nasa ospital agad, mahina ang puso, mahina ang kung anumang bahagi ng kanyang katawan. So, dahil lamang hindi ito pinangalagaan na pinotektahan ng mga magulang nung ito ay pinagbubuntis pa lamang. Ay, kumbaga, nasa loob pa lang ng tiyan, baka marami na ang nagkulang para sila mapangalagaan. Ganun pa man, sila pa rin ay biyaya ng Diyos na Pinagkaloob niya na mabuhay pa rin sa kung anumang dahilan, no? Dahilan kung bakit sila binuhay ng Diyos. Marahil, no? Meron talagang plano ang Diyos para sa kanila. Kaya nawa, no, sa mga kasalukuyan, no, sa modernong pamamaraan, sa modernong panahon natin, maibalik ng mga kababaihan ng pangangalaga sa kanilang mga katawan. Yung lalong-lalo na, no, yung pangalagaan ang buhay na nabubuo sa sinapupunan, sa katawan ng mga kababaihan. Tandaan po natin, ito ay biyaya ng Diyos, ito ay bagong buhay, hindi lang ito buhay mo, kundi may isa pang buhay na nais ng Diyos na lumabas at mabuhay sa mundong ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.